Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Poong Jesus Nazareno, tuwing ikaw ay nakikita namin, nakikita namin ang aming mga sarili na bumabangon mula sa krus, mga pagsubok at mga hinaharap namin upang mapagtagumpayan ang mga tukso at kasalanan namin sa buhay. Kaya nga tulungan niyo po kami na araw-araw mapanibago ang aming lakas laban sa kasalanan upang katulad mo, kami ay laging bumabangon, laging nagsisumikap at laging pinagtatagumpayan upang ang kabutihan mo ang maghari sa amin. Tulungan niyo po kaming mag-ibayo araw-araw. Hiling namin ito sa iyong matamis at makapangyarihang pangalan, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.